Six months, knee injury.
May, may, may sakit.
Sige ma'am, okay na po.
Balik ka na. Balik na daw, balik. Tama, sobrahan.
Game.
Okay, game. So medyo, medyo kakaiba yung tama ni ma'am.
Ayos.
Bumabalik. Ah, grabe yan.
Wala kasi. Parang tumaba.
Ang sakit sa ganito na, no? Pag tinatamaan ako dati, nag-drive ako.
Paul, pihit palabas. Shio.
Drive ako sa tubigan dati.
Ma'am, relax mo lang, te. Te, relax mo lang, te. Nakalaban ka agad. Wala pang ginagawa sa'yo. Relax lang, ha. Hindi ako nagbibiro. Ang tigas na nito, te. Pag pumalag, bitawan niyo na. Te, relax mo lang. Tulog-tulugan ka lang, te. Te, wala pa sa'yong ginagawa. Te, nakalaban ka kagad. Seryoso. Nakarelax ka, tamo, nakalutang.
<laughs> Eh, sarili nga.
Relax mo lang, te. Tamo, nire-relax mo. Hindi mo naman maipatop, eh. Relax. Teka lang, Paul. Bitawan mo na.
Paubad mo muna kaya yung ano niya. Ito.
Di dahil sa bag. Tanggalin natin yung bag.
Dahil sa bagyan.
Na naiipit eh, naiipit.
Te, bitawan. Te, relax mo lang, te. Relax mo lang, seryoso. Tulog-tulugan ka lang, te, kasi matigas na sa loob, eh.
Tay, pwede urong po kayo konti lang, tay. Ang lapit kasi ng video.
Tayo lumit na.
Wala. Tumaba na nga yung taas, eh, oh.
Lumaki na ng konti.
Lumaki na nga, oh.
Yabang, no?
Yabang pala.
Laki na ng braso ko.
Te, te, relax mo lang, te. Nakarelax ka, nakatigas ka pag i- i- ibibenda mo ipatupi.
Isa pa, isa pa.
Nataranta na sa kanino.
Yan. Relax na ate. Kunyari tulog ka te ha.
Mm.
Pag bumaba to, ibig sabihin tulog ka.
Tanga, pag umangat, nakaangat na.
Tulog, tulog.
Tulog siya, tulog.
Tulog, tulog.
<laughs>
Game, Paul, pihit. Hindi, seryoso, ako, ako mag-guide, ikaw magpihit.
Dalawa kayo?
Oo. Teka lang, medyo sensitive to eh. Paul, doon ka. Ito, dito ang kuha, be. Dito ang kuha, dito. Oo. Okay, game, pihit. Pihit, ah, pihit, pihit. Ay, ang tigas no.
Gago, tigas na.
Pihit. Ang tigas na, wala na. Nalate na tayo.
Six feet.
Six months?
Mm, teka lang, pumasok ng konti.
Ba't ngayon ka lang pumasok te? Ay, ano?
Ngayon lang daw nila nalaman.
Ngayon lang daw nila nalaman eh. Tiga dito lang pati to.
O, tiga, ano lang.
Mayamot.
Isa pa. Marvin, alis na, Shi. Dalawa sila.
Tama.
Ay, hindi. Shi, dalawa kayo. Pihit ha, pihit.
Ayun na, ayun na, pumasok na, pumasok, pumasok.
Wait, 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 bitin!
Pumasok. Uh, pumasok. Uh.
Bingo. Pa ako luma.
Bingo.
Oh, nawala na yung tumutunog, oh.
Lakad na, sa binili ko.
Teka lang, teka lang, check natin.
Red. Ang itim ng mukha eh, no?
Naluluhay anak ko.
Isa pa, isa pa, isa pa.
Naluluhay anak ko sa sakit.
Ang pangit na itim pa ng mukha ng puta.
Baba na konti, baba na konti.
Relax lang, ma'am. Ganun lang ulit.
Guide lang ha, guide lang, guide lang. Teka lang, teka lang. Hindi nyo kailangan ano. Tira.
Oh.
Oh, pasok, okay.
Ganda ng laman na ako.
Teka lang. Teka lang ha, teka lang. Teka lang, detect muna tayo. Okay, detect. Okay, okay. Ayun, nasa loob na.
Okay na mama mo.
Okay na.
Tama mo siya.
Teka lang.
Ah.
Okay na, nasa loob na. Kaso yung maga nandun pa eh, oh. Ah, lumambot na yung maga, hawakan mo.
Mm.
Huh. Diyan muna kayo. Tingnan natin kung makakalakad ng normal. Buti na ibalik pa.
Yawa.
Ang tagal na nun.
Six months?
Mm-mm.
Subukan mo tayo ganun-ganun. Tingnan mo kung may masakit pa.
Teka lang, masakit pa eh. Masakit. Ilalim.
Sakit talaga niyan.
Pinagawa ka na.
Six months na yan eh.
Ako mag, ako magtupi.
Oo.
Tubi mo nga si. Dahan-dahan lang. Para ka napilayan ulit niyan.
Dahan-dahan lang to, ate.
Babati mo mama yung mama mo. Pag di lalakad.
Malakas siguro yung pitik sa kanya nun.
Masakit? Hindi na.
Yung dito na lang sa ilalim, masakit pa.
Oh, yun dito.
Wait lang, wait.
Nawala na dito, no?
Hindi ko pa nasagad eh.
Wala na.
Pinipigilan niya kasi. Relax ka lang, ate.
Masakit kasi.
Masakit kasi, tangina mo eh.
Yung maga, yung maga.
Hindi!
Ah!
Ipapasagad ka.
Nasasagad na.
Ayun na, nas nadikit niya na.
Check natin. Teka lang ate ha, ako lang mag-check. Ako lang mag-check.
Ah! Ah! Mm.
Okay na, nasa loob na. Nasa loob na. Pero kailangan i-stable natin to. Napilipit naman yung isang buto kaya masakit dito oh. Masakit dito?
Hindi. Basta ang sakit sa ilalim.
Sa likod.
Nandito sa ilalim?
Basta, basta laman.
Mm-mm.
Okay na, okay na.
Muscle.
Mm.
Yung maga.
Bugbog lang yan.
Oo, yung maga. Dito wala na dito masakit.
Kunti na lang.
Hindi, gaganon-ganon ko.
Hindi na.
Hindi na. <laughs> O, check muna natin. Pagpahingayin muna natin si madam. Sa maga, wala kami magagawa eh.
Oh! Andiyan man masakit.
Kaso parang na ano yan, parang nalamog yan. So dyan muna kayo, check natin kung makakalakad ng normal. Pero baka hindi pa eh. Maga pa eh.
Masakit.
O, cut muna, cut. O, madam, para ano? Para yung buto mag-flow na.
Sorry.
Ang sakit.
Alala mo mama mo.
Masakit talaga yan, te.
Kaya, kaya.
Masakit talaga yan. Para ka napilay dyan, tamo.
Kaya, kaya.
Lumambot bigla, oh.
Bugbog niyan, bugbog na.
Hindi yung dito masakit.
Dahil dyan, bibigyan ng bagong tricycle.
Alis yan.
Yung kabila lang itukod mo, te.
Di ba ano na, disgrasya mga mo, kakapadyak dun sa kickstart. Pag gumaling yan, nasusunod na na tricycle yan, N MAX na.
Eh, automatic
Eh.
Wala nang kickstart.
na.
Yung ilalim ang masakit na eh.
Barako, di ba, ma- masakit na yun?
Oh, pinaghawakan.
Tuyo pitik barako eh.
Yung laman.
Yung laman.
Tangina, lalo na yung T M X.
Kasi hindi pwedeng hindi pwersahin eh. Anim na buwan na yan eh. So dyan muna kayo, pagpahingay muna namin si madam. Yung maga, wala talaga tayong magagawa. Yung buto na ibalik na namin. So cut muna.
Ano ba, ano motor mo?
Oh, sige, lakad nga. Patingin niya ako.
Kargay mong nanay mo.
Magpumipitik yung likod.
Pwede. Ha?
Yung, ito ang pumipitik.
Yung, yung maga?
Oo.
Yung, yung, yung tuhod?
Yung maga.
Hindi. Aray, wala.
Wala na masakit? Okay, good. Oh, hindi muna natin ipopost. Pabalikin natin to ng two weeks.
Aray ko.
Two weeks lang?
Paupuin niyo muna, paupuin niyo muna. Ulit, naibalik namin, proud to present, naibalik namin yung buto niya na naka-uste. Ang problema, six months na kasi yan eh.
Six months.
Naipakita naman nata kanina, ayan o, hindi na maga oh. Ayan oh, tas dito wala na yung buto oh. Kita naman kanina, di ba, Parn? Kaso, yung maga, dinala kasi sa amin magang-maga eh.
Oo.
Wala na kami magagawa doon. Tapos pag hinawakan to,
Yan, masakit yan.
huy, hindi na maga masyado ah.
Pero masakit pag nilakad.
Oo.
Tumutukod.
Kababalik pa lang.
Hmm. Yung bugbog niya.
Gusto mo ibalik natin sa dating pilay?
Ay, wag. Ayoko.
Hindi joke lang.
Ayoko na ganun.
<laughs> Oh, hindi pa siya pang post. Pag nilalakad daw, masakit pa sa tuhod pag nilalakad?
Hindi.
Hindi na.
Ito na lang masakit sa mm.
Yung maga. Oh, pababalikin namin after two weeks.
Yun nga.
Saka natin tingnan kung ano na, kung okay na. Ha? Ah, uh, dyan muna kayo. Pag may ganyan kayong case, pag na-dislocate kasi tuhod nyo, ipaayos nyo agad. Huwag nyo nang patagalin kasi pag tumagal yan, ako po, pinapaano, binibigyan nyo ng
Mahirap, mahirap. Mahirap, masakit pa masyado.
yes, Lola. Tapos medyo, habang tumatagal, pa-imposible na rin siya ng pa-imposible ibalik. Natsambahan, six months dislocate na ibalik pa. Pero hindi pa pang post kasi maga, papangit pa yung lakad. Pababalikin after two weeks. Saka natin makikita kung normal na yung lakad. God bless po sa lahat. Yung gantong case, no advance payment, ang bayad pagtapos mahilot. God bless po. Okay? So, game. So, may dinala sa amin na pasyente, ano, ano, na kliyente. A month ago kasi, February na ngayon eh, di ba? January four ka pa, di ba?
Mm.
January four, dinala sa amin si Madam.
Three.
Ah, January three. January three, dinala sa amin si Madam. Yung mukha niyan, may kalabasa na. Parang kalabasa na talaga yun, magang-maga. Kita naman dyan sa video. Tapos, nung kinapa ko yun nung panahon na yun, wala na, dislocate na talaga siya. Six months na siyang namamaga. Tapos yung mga na-dislocate dun sa loob, nagkalaman na. Eh, lumapit sa amin, ang ginawa ko, ginawa ko na lang ng paraan para maging functional. Yung mga ugat na naipit doon, nilagay ko na lang sa ibang part. Tapos yung buto, ginawa ko na lang ng paraan na kahit papano, makabalik-balik sa dati. Isipin nyo ha, six months na mamaga. Ito tayo.
<laughs> Tagal lang.
Six months na mamaga. Nung kami yung tumira, first session, inabot pa ata ng dalawang session bago namin matanggal yung maga. Tama, no?
Oh, dalawa session.
Dalawang session. Isipin mo yun, na dalawang session pa umabot bago namin matanggal yung maga. Third and fourth, ito yung fourth session. O, wala na talaga, hindi na namin naibalik yung... Kumbaga, ang naihabol na lang namin, naging functional na lang siya. At least papano, nailakad na ni Madam. Pero yung dating itsura, kasi ito yung original na itsura yan. Yan. Ito normal na tao, ito Android.
<laughs> Buka. Pero wala eh. Kumbaga kasi six months na sa amin bago nadala. May laman na. Nagdurog-durog na lang kami ng konti dun sa loob para lang maibalik. Magulo ba? Basta yun. Pero, proud to present naman to. Dinala sa amin ng nakatungkod, nakasaklay ng dalawa. Dalawa pa yun eh. Nakita mo yung Fern?
Ah, tungkod ka ba naman?
Nakasaklay. Ay, isa lang ba yun?
Yung, pang, yung pangalawa yon.
Saklay.
Wala, nakabalot lang to ng ano.
Noong una wala eh.
Hirap lang siya na una.
May tungkod to eh.
Hirap lang ako mag...
Wala yung una.
Wala, wala siya nung una.
Wala, wala siya rin.
Yung pangalawa.
Yung pangalawa yon, nagdala lang ako ng tungkod ko. Kaya baka madapa ako.
Para suporta.
Paano ka nakakalakad nung una?
Nakakalakad pa siya nun.
Nakalakad pero maano siya, mahi- mahirap nga lang siya ilakad.
May tali.
Hindi ko na maalala. Para yun.
Mm,
Basta nung dinala siya sa amin, mukhang kalabasa, tapos six months nang namamaga. Ayun, nung sa amin na dinala, ano, anong buwan na rin naman ngayon, February na eh. So yun, nagawan pa namin ng paraan para maging functional na lang. Kasi, pag ganun kasi, pang opera yun eh. Ito kasi madam papansin, nagtipid. Ayan, nagawan tuloy ng paraan. Okay, game na kayo, dinala sa amin ng ika-ika, tapos nagtungkod pa. Ito na po si madam ngayon. Tara, madam. Ang video, video.
Ay, kabayo. Ay, kabayo.
Tinulak ko.
Ano, tinulak ko.
Siguro.
Sinubsob.
Hmm, tabi. Taka doon.
Ulan? Ay, wala.
Hanggang dyan na sa ano, sa... Dyan sa pula. Yan o.
Ano po ba?
Kaya sa pula. Huwag ka nang lumabas kasi umuulan. O, balik ka na dito. Sabi niya. At least nailakad na ulit, no, Parn?
Mm, may lakad din na.
Oh, kaya dito. Pag may mga ganun kayong case, kunwari na-dislocate or something, tapos medyo tipid-tipid tayo or wala talaga tayong budget, hindi kayo sa ospital, dalhin nyo sa mga manghihilot na marunong, magagawa nila ng paraan yan. Pina-ospital mo ba yan?
Oo. Nagpaano lang ako? X-ray. Hiningan kasi ako ng ano, sa M R I, hiningan ako ng sixteen.
Ah, okay.
Ay, kaya doon ako matras.
Ah, pero pina-check up mo siya.
Oo.
Ay, pina-check up naman pala. Ginamot-gamot. Pero yan kasi kailangan kasi maibalik yun sa dati. Pero ayun nga, pag may ganun kayo, tapos na-dislocate, advisable doon na maibalik agad. Kahit huwag nyo na sa amin dalhin, kahit sa iba, basta marunong. Pag may budget-budget kayo, sa orto nyo lang dalhin. Pag medyo kabado, sa manghihilot na totoo marunong. So paano? God bless kay Madam. God bless po sa San Jose Del Monte, Bulacan. Sabihin na ba natin, Parn?
Wag, okey na.
Wag muna. So, kita-kita tayo dito sa San Jose Del Monte, Bulacan. Open booking pa rin po tayo kapag may araw tayo, pag ano, bukas kami. Every Tuesday, Wednesday, Friday, and Saturday po. God bless po sa lahat.